Pakiramdam mo ba ay naipit ka sa walang katapusang labanan sa iyong buhay? Marahil ay nababalot ka ng pagkabalisa tungkol sa kung ano ang hinaharap, o nahihirapan ka sa mahihirap na sitwasyon. Maaaring ito ay pagkagumon, pang-aapi, o patuloy na pag-atake na nagpaparamdam sa iyo na wala ng paraan, at nagsisimula kang mawalan ng pag-asa. Bueno, narito ang ilang mabuting balita mula sa salita ng Diyos para sa iyo ngayon. Manahimik ka, mahal na anak. Ipaglalaban kita. Walang makakatalo sa iyo hanggat nandito ako. Bago tayo sumisid ng mas malalim, mangyaring mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. Sinasabi ng Biblia na ang iyong mga sandata sa pakikipagdigma ay hindi pisikal, ngunit makapangyarihan ang mga ito sa pamamagitan ng Diyos. Maaari nilang gibain kahit ang pinakamatibay na kuta na nangangahulugang napakalakas nila, kaya nilang sirain ang anuman. Ang parehong mga kasulatan ay nagsasabi na ang iyong Diyos ay lalaban para sa iyo habang ikaw ay tahimik. Sa sobrang lakas ng mga pangakong ito, bakit hindi mo pa nakikita ang mga tagumpay na iyon sa iyong buhay? Ang totoo, maraming beses na ibinaba ng mga mananampalataya ang kanilang mga sandata at naliligaw sa kanilang mga problema. Nagluluksa sila sa lahat ng hindi nangyayari sa kanila at pakiramdam nila ay wala silang kontrol sa kanilang buhay. Marami ang alipin sa bigat ng kanilang sakit at pagkagumon. Yan ba ang pinuri sa iyo ng Diyos? Sa kabutihang palad, hindi. Bakit kayo nabubuhay bilang mga biktima ng pang-aapi? Hindi ka iniligtas ni Jesus, dumaan sa lahat ng paghihirap na iyon sa krus, at mamatay para sa iyo upang mabuhay ka sa isang talunan na buhay. Isipin kung gaano ka madidismaya na makita ang iyong anak na bihis na bihis, at may naghihintay na buffet, piniling maupo sa sahig at kumain ng mga mumo. Ito ay tila kakaiba at nakakasira ng loob. Well, yan ang gagawin mo kapag hinayaan mong talunin ka ng kalaban. Iyan ang mangyayari kapag pinahintulutan mong kontrolin ng dyablo ang iyong mga iniisip, sumuko sa panggigipit, at hinayaan kang kainin ka nito. Sa halip, sa harap ng mga paghihirap, abutin ang Diyos sa halip na magpanik. Isipin ang kagalakan ng isang babae na naghihintay ng isang sanggol sa loob ng maraming taon. Sa wakas ay nagkaroon na rin siya ng anak, nawalan lamang siya ng pinakamamahal na anak pagkaraan lamang ng ilang taon. Maaari mong isipin ang lawak ng kanyang kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Ang batang ito ang naging himala niya, ang sagot sa kanyang mahabang taon ng panalangin.
Ano ang maaaring nagkamali? Isang tanong na tiyak na pumasok sa isip niya. Ngunit sa mapangwasak na sandaling iyon, gumawa siya ng isang bagay na nagbigay sa kanya ng agarang pag-access sa mahimalang kapangyarihan ng Diyos. Dinala niya ang kanyang walang buhay na anak at umalis sa kanyang bahay sa layuning hanapin ang propetang si Eliseo. Ang kanyang asawa, na nag-aalala, ay nagtanong kung ano ang nangyayari, at ang kanyang sagot ay simple, mabuti naman. Maiintindihan mo ba ang antas ng pananampalataya na kinakailangan para sa isang tao na magpahayag ng mabuti na pagkatapos na ang kanyang nag-iisang anak ay pumanaw? Nanatili siyang kalmado sa gitna ng bagyo dahil alam niya kung sino ang kanyang Diyos. Sinasabi ng Biblia na sila na nakakakilala sa kanilang Diyos ay gagawa ng mga pagsasamantala. Ang ilang mananampalataya sa kanyang sapatos ay maaaring hinampas ang Diyos, nakalimutan ang kanyang kabutihan, at nakita siya bilang malupit sa pagkuha ng kanilang mahalagang anak. Ang babaeng ito ay umunlad ng higit sa isang baby Christian level. Hindi siya uupo at hayaan ang kaaway na nakawin ang kanyang kagalakan. Inilagay niya ang kanyang anak sa isang asno at nagtungo sa bahay ni Eliseo nang hindi naghahanap ng aliw mula sa mga kaibigan o kapitbahay. Ang Diyos ang kanyang pinuntahan sa panahon ng kahirapan. Iyan ay isang mahalagang punto na dapat tandaan, kung saan ka lumingon kapag nahaharap sa problema o kalituhan ay mahalaga. Ipinapakita nito kung sino ang iyong pinagkakatiwalaan, at kung sino ang iyong pinaniniwalaan na makakapagbigay ng mga solusyon. Ang ilan ay tumatakbo sa mga kaibigan para sa pinansyal na tulong sa panahon ng mahihirap na panahon o pumunta sila sa mga bangko o mga kumpanya ng pautang. Sa mga sandali ng emosyonal na kaguluhan, naghahanap sila ng kaaliwan mula sa iba't ibang mapagkukunan at individual maliban sa Diyos. Ang kabalintunaan ay ang Diyos lamang ang makakatulong sa iyo na malampasan ang mga mapanghamong sitwasyon. Kahit na ang mga taong iyon ay tulungan ka, ang Diyos ay kailangan pa ring gumawa sa pamamagitan nila upang tulungan ka. Gaya ng sinasabi ng Biblia sa Santiago, 1 oras 17 minuto, ang bawat mabuti at sakdal na kaloob ay mula sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng makalangit na mga liwanag, na hindi nagbabago tulad ng nagbabagong anino. Upang makumpleto ang kwento, nang maabot niya ang propeta, ipinagdasal niya ang kanyang anak at mahimalang binuhay itong muli. Ito ay isang kapansin-pansin at kamanghamanghang pagliko ng mga kaganapan, tama ba?
Oo, iyon ang magagawa ng Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Maaari niyang magbigay ng buhay sa mga patay na sitwasyon sa iyong buhay tulad ng ginawa niya para sa Kanya. Ano man ang bundok na nakatayo sa harap mo, alalahanin ang makapangyarihang mga salita sa Marcos 11 oras 23 minuto, katotohanang sinasabi ko sa iyo, kung ang sinuman ay magsabi sa bundok na ito, humayo ka, tumalon ka sa dagat, at hindi nag-aalinlangan sa kanilang puso ngunit naniniwala na kung ano ang sinasabi nila ay mangyayari, ito ay gagawin para sa kanila. Kung mayroon kang hindi natitinag na pananampalataya sa iyong puso, matatanggap mo ang anumang hingin mo, ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng isang blangkong tseke upang punan ang iyong mga hangarin hangga't ito ay nakaayon sa plano ng Diyos. Ang mga salitang ito ay may kaugnayan ngayon gaya ng dati, at hindi limitado ang mga ito sa pisikal na kabundukan, ngunit naaangkop sa anumang hamon sa iyong buhay. Tulad ng kung paano ibinagsak ng Diyos ang mga pader ng Jericho, hinati ang dagat na pula, at talunin ang mga Ehipsyo, maaari niyang ipagkaloob sa iyo ang tagumpay laban sa nakakatakot na mga sitwasyong kinakaharap mo. Isipin muli ang ginawa ng Diyos bago at pagkatapos likhain ang sangkatauhan. Sinabi niya, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan. Kung hindi mo napapansin yon sa iyong Biblia, tingnang mabuti. Ang orihinal na plano ng Diyos para sa iyo ay magkaroon ng kapangyarihan. Kung hindi mo nararanasan ang paghahari, kulang ka sa kung ano ang nilayon ng Diyos para sa iyo. Matapos likhain ang tao, pinagpala siya ng Diyos at sinabi, magpalaanakin, at magpakarami, at magkaroon ng kapangyarihan. Ito ay paulit-ulit para sa diin. Bilang anak ng Diyos, hindi ka dapat namumuhay sa isang buhay na walang kapangyarihan. Ikaw ay sinadya upang mamuno at magkaroon ng otoridad, hindi upang dominado ng maliliit na bagay ng mundong ito. Tandaan, lahat ng balak ng kaaway para sa kasamaan, kayang ibalik ito ng Diyos para sa ikabubuti mo. Ito ay isang napatunayang katotohanan. Sa pagtingin sa mga banal na kasulatan, makikita mo ang maraming pagkakataon kung saan ginawa ng Diyos ang mga plano ng kaaway bilang mga pagpapala para sa kanyang mga anak. Ang Diyos ay nasa negosyo pa rin na gawin yon ngayon kung ipagkatiwala mo lamang ang laban sa Kanya. Mag-ingat sa 2 Kronika 20:5, kung saan tinitiyak sa iyo ng Panginoon, huwag kang matakot o masiraan ng loob dahil sa napakalaking hukbong ito. Sapagkat ang labanan ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Ngayon, ang parehong mensahe ay darating sa iyo, ang labanan ay hindi sa iyo, ngunit sa Panginoon. Gaya ng sinabi ni Moises sa mga Israelita, tumayo kayo at saksihan ang pagliligtas ng Panginoon.
Maglaan ng sandali, ilagay ang iyong pangalan doon, at pagtibayin, ako ay tatayo at masaksihan ang pagliligtas ng Panginoon. Ano man ang maaaring subukan ng kaaway, hindi ka nito matitinag. Hindi ito magpapahirap o mag-aalala dahil malinaw ang direktiba. Paano naman si Rahab, ang matapang na babae na tumulong sa mga tiktik na ipinadala ni Joshua upang tingnan ang Jericho? Bago sila umalis, ipinangako niya sa kanya na siya, ang kanyang sambahayan, ay maliligtas kapag nabihag nila ang lungsod. Mayroong isang simpleng kondisyon para sa kanilang kaligtasan. Kailangan niyang itali ang isang iskarlata na lubid sa kanyang bintana bilang tanda, at lahat ng nananatili sa loob ng bahay kasama niya ay protektado. Ngayon, isipin kung ang isa sa kanila ay nabalisa at hindi maaaring manatili sa loob ng minarkahang safe house. Ano sa tingin mo ang maaaring nangyari sa gayong tao? Napahamak sana sila kasama ng mga kaaway ng Diyos. Ngunit hangga't nananatili sila sa loob ng bahay, anuman ang kaguluhan at pagkasira sa labas, nanatili silang ligtas. Lahat ng nasa bahay ni Rahab ay naligtas. Binigyan ka ng Diyos ng katulad na tagubilin, magtiwala sa Kanya, tumayo ka, at masasaksihan mo ang Kanyang pagliligtas sa iyong buhay. Malinaw ang iyong gawain. Hindi ka dapat tumakbo sa paligid upang isecure ang iyong tagumpay. Huwag hayaan ang kaguluhan ng labanan na itaboy ka sa iyong ligtas na lugar. Sa halip, tumayo at panoorin ang Diyos na gumagawa sa paraang magagawa niya. Hindi mo kailangang tanungin kung paano niya ito gagawin, at tiyak na hindi mo kailangang sukatin ang laki ng iyong problema. Gaano man ito katakot, maaari ba itong maging kasing laki ng Diyos? Mahalagang maunawaan na posible ang tagumpay sa pamamagitan ni Kristo Jesus, at hangga't nananatili kang tapat sa Kanya, ginagarantiyahan ka niya ng isang buhay na may kapangyarihan. Nasakop na niya ang mundo, at ipinahayag niya na ang nasa loob mo ay mas dakila kaysa sa nasa mundo. Kaya, hindi niya inaasahan na mamumuhay ka sa isang talunang buhay na nakulong sa ilalim ng pang-aapi ng dyablo. Hindi ka niya nilikha bilang biktima, nilikha ka niya upang maging isang tagumpay na nananaig sa lahat ng mga laban sa buhay. Ano, kung gayon, ang dapat mong gawin araw-araw upang makamit ang paghahari at tagumpay sa iyong buhay? Bilang isa, hanapin ang Diyos at humingi ng tulong. Ito dapat ang iyong pinakaunang hakbang sa lahat ng oras.
Sinasabi sa iyo ng Biblia na tumawag sa Kanya sa araw ng kabagabagan para sa isang dahilan. Kapag nalilito ang mga bagay-bagay at naliligaw ka ng walang ideya kung saan tutungo, ang paghahanap sa Diyos ay ang paraan upang pumunta. Kapag ang mga hamon sa buhay ay parang isang napakatinding baha, ang pinakamabuting hakbang mo ay tumakbo sa Diyos para sa tulong. Ano man ang iyong kinakaharap, ang una at pinakamahalagang bagay na dapat gawin para sa tunay na tagumpay at paghahari ay ang humingi ng tulong sa Diyos. Numero 2. Magtiwala sa Diyos. Bago ka humingi ng tulong sa Diyos, kailangan mong magtiwala sa Kanya. Gayunpaman, hindi lahat ng pumupunta sa Diyos ay awtomatikong nagtitiwala sa Kanya. Ang ilan ay lumalapit sa Kanya nang hindi tunay na naniniwalang matutulungan niya sila. Itinuturing nila siya bilang isa lamang sa maraming mga opsyon, at mabilis na huminto sa pagtitiwala kung sa tingin nila ay masyadong matagal siyang tumugon. Ipagpalagay na gusto mong maranasan ang paghahari at tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kahit gaano kataimtim na nagdarasal, kung hindi ka nagtitiwala sa Diyos, parang binubugbog ang hangin. Ibigay ang iyong mga problema sa Diyos at hayaang Siya ang manguna. Gawin ang mga problemang iyon sa Kanyang pag-aalala, hindi sa iyo. Kung ang pagtitiwala sa Diyos ay napatunayang isang maliit na hamon at ang iyong pananampalataya ay natamaan dahil sa patuloy na mga laban na iyong kinakaharap, ang susunod na hakbang ay ang pagsisikap na palakasin ang iyong pananampalataya. Bilang 3. Pakainin ang mga pangako ng Diyos. Anong pangako ang pinanghahawakan mo para sa tagumpay na iyong ninanais? Ano man ang bahagi ng iyong buhay na naghahanap ka ng tagumpay, maghanap ng mga pangako na tumutugon sa mga partikular na alalahanin. Sa isang mabilis na paghahanap sa Google, matutuklasan mo ang maraming nauugnay na mga kasulatan. Isulat ang mga ito at basahin, pagnilayan, manalangin, at ipahayag ang mga ito araw-araw. Tulad ng pag-inom mo ng iyong pang-araw-araw na mga tableta sa umaga, hapon, at gabi, inumin ang mga pangakong ito. Tandaan, ang Biblia ay may mga sagot sa lahat ng hinahanap mo sa Diyos. Kaya, anuman ang pinagkakatiwalaan mo sa Kanya, walang alinlangang makakahanap ka ng mga pangako at halimbawa sa Biblia upang pag-aralan at gamitin bilang mga punto ng kontak sa iyong mga panalangin. Hindi lamang palalakasin ng pagsasanay na ito ang iyong pananampalataya sa Diyos, ngunit tutulungan ka rin nitong matanggap ang paghahari na iyong pinagsisikapan.
Bilang 4. Purihin ang Diyos. Ang pagdadala ng iyong pananampalataya sa ibang antas ay nagsasangkot ng pagpupuri sa Diyos kahit sa isang matinding labanan. Ang papuri ay maaaring maging susi sa pag-unlock ng tagumpay sa mga hindi inaasahang paraan. Isaalang-alang ang buhay ni David, at makikita mo kung gaano kalakas at mahalagang papuri ang isang kasangkapan para sa tagumpay. Alam ni David kung paano purihin ang Diyos. Siya ay hindi kailanman naging walang utang na loob. Bibilangin niya ang kanyang mga pagpapala upang paalalahanan ang kanyang sarili na kung naging tapat ang Diyos sa nakaraan, gagawa ang Diyos sa kanyang pabor muli. No wonder hindi siya natalo sa laban. Maaari mo ring gamitin ang ugali na ito. Sa tuwing natutukso kang mag-alala, magreklamo, o magreklamo, ituon lamang ang iyong pagtuon sa pagpupuri sa Diyos at saksihan kung paano ang makapangyarihan na nalulugod sa mga papuri ng kanyang mga anak ay humahakbang sa iyong sitwasyon at binabago ang mga bagay para sa iyo. Panghuli, manatili kay Jesus. Sinimulan mo ang iyong paglalakbay sa tagumpay kasama si Jesus, at mahalagang maunawaan na sa pamamagitan lamang niya makakamit mo ang tagumpay. Kapag nananatili kang nakaugat kay Jesus, ang iyong tagumpay ay hindi maikakaila. Sa labas ni Kristo, ang tagumpay ay nananatiling malayo. Nangibabaw ang pagkatalo at kalungkutan kapag hindi ka naninirahan sa lilim ng makapangyarihan. Upang manatiling matagumpay, dapat kang manatili sa ilalim ng proteksyong anino na iyon. Maaaring nagtataka ka, paano ka talaga nananatili sa ilalim ng anino ng kanyang mga pakpak? Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng isang walang patid na relasyon sa Kanya. Ang relasyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagsisimba, pagbabasa ng Biblia, o pagdarasal, bagamat ang mga pagkilos na ito ay maaaring magpahayag ng iyong debosyon sa Kanya. Ang pananatili sa Kanya ay mas malalim at naantig ang kalagayan ng iyong puso. Ito ay tungkol sa kung sino o ano ang tunay na namamalagi sa iyong puso. Maraming tao ang nagsasabing sila ay mga anak ng Diyos, na nakikibahagi sa mga gawaing pangrelihiyon, ngunit si Jesus ay wala sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Hindi nila tunay na kilala si Jesus, at hindi nila sinimulan ang kanilang paglalakbay bilang Kristiyano bilang isang pagkakaisa sa pagitan nila at ni Kristo. Dahil dito, kapag ang mga unos ng buhay ay nagngangalit, sila ay may posibilidad na tumakas mula sa Kanya.
Isaalang-alang ang pagkakatulad na ibinigay ni Jesus na naghahambing sa dalawang bahay, ang isa ay itinayo sa bato at ang isa sa buhangin. Parehong nakatagpo ng bagyo, ngunit malaki ang pagkakaiba ng kanilang kinalabasan. Ang bahay sa buhangin ay hindi nakayanan ang bagyo at gumuho, habang ang nakaangkla sa bato ay nakatayong matatag sa kabila ng bagyo. Si Jesus ang bato, at dapat siya ang maging pundasyon ng iyong pananampalatayang Kristiyano. Kapag siya ang nagsisilbing pundasyon mo, ang tagumpay ay nagiging non-negotiable. Huwag kalimutan na si Jesus ay nakakuha na ng tagumpay para sa iyo. Hindi pa rin niya sinusubukang bigyan ka ng tagumpay, binayaran na niya ang halaga para sa iyong tagumpay. Makakaasa ka ng may kumpiyansa sa isang buhay ng tagumpay kapag sinunod mo ang 5 hakbang na ito. Sa katunayan, ang paghakbang sa tagumpay ay isang bagay, ngunit ang pananatiling panalo ay isang iba't ibang hamon sa kabuuan. Ang diablo ay isang walang humpay na kalaban na patuloy na gumagala, naghahanap ng pagkakataong gumawa ng kalituhan. Hindi siya susuko dahil lang nakatikim ka ng isang tagumpay. Darating siya sa iyo gamit ang kanyang mga pakana, umaasang idrag ka pabalik sa isang talunang estado. Dito pumapasok ang karunungan ng mga salita ni Jesus, magbantay at manalangin. Ito ay isang tuloy-tuloy, panghabang buhay na atas. Dapat kang palaging maging mapagbantay at madasalin, patuloy na naghahanap ng mga bagay na humantong sa iyo sa isang talunang estado sa unang lugar. Alisin ang iyong isipan ng kalat sa presensya ng Diyos, at ibabad ang iyong sarili sa Kanyang salita. Kapag nagsagawa ka ng mga tamang pag-iingat at nagdeklara ng tagumpay, mananatili kang panalo habang buhay. Ngayon, ipanalangin ang panalangin ito sa iyong buhay. Ama sa langit, Ikaw ay sagana sa biyaya at awa. Alam ko na ang iyong hangarin at hangarin para sa akin ay mamuhay ng matagumpay at masayang buhay. Buong puso kong tinatanggap ang iyong mga plano para sa akin. Humihingi ako ng biyaya upang mamuno sa isang matagumpay na buhay at gamitin ang kapangyarihan. Hindi na ako itataboy na parang hangin. Mula ngayon ay mamumuhay ako ng isang matagumpay na buhay at tamasahin ang iyong mga pangako. Ano man ang mga pagsubok na dumating sa akin, hinding-hindi ako mawawalan ng tiwala sa kapangyarihan ng iyong salita. Kapag ang mga unos ng buhay ay lumalaganap, ako ay kakapit sa iyong hindi nabibigong salita. Tatayo akong matatag sa harap ng kahirapan, tiwala na ipaglalaban mo ako. Ipinapahayag ko na walang puwang para sa pagkabalisa o takot sa aking puso. Kinikilala ko na ang takot ay sa dyablo, at wala akong nais na bahagi ng impluwensya ng dyablo sa aking buhay. Kaya, nagsasalita ako sa iyo, espiritu ng takot, lumayo ka sa akin.
Natatanggap ko ang diwa ng pagtitiwala at isang maayos na pag-iisip. Ang takot, pang-aapi, at pagkabalisa ay hindi na magpapabigat sa akin. Bigyan mo ako ng biyaya na maisuot ang buong baluti ng Diyos at tumayong matatag laban sa mga pakana ng kaaway. Hindi ko ibababa ang aking bantay. Lagi kong tatandaan na ang kalaban ng aking kaluluwa ay walang humpay, at ako ay patuloy na maghahanap ng kanlungan sa ilalim ng iyong makapangyarihang mga bisig. Protektahan mo ako sa mga atake ng kalaban. Ingatan mo ang aking isip mula sa mga panlilinlang ng dyablo. Hindi na magsisilbing palaruan ng demonyo ang isip ko. Pabanalin mo ang aking puso sa kapangyarihan ng iyong salita. Gaya ng ginawa ni Josaphat, pinili kong purihin ka, Panginoon, kahit nasa pinakamahirap na sitwasyon. Sa halip na sumuko sa panggigipit o padalos-dalos na mga desisyon, pupurihin kita ng walang humpay hanggang sa mapunta ka sa aking mga kalagayan at ibalik ang mga ito para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, humihingi ako ng lakas upang gumawa ng tamang mga pagpipilian sa lahat ng oras. Tulungan mo akong laging bumaling sa iyo at sumigaw para sa iyong tulong kapag ako ay lubhang nangangailangan. Ikaw ang aking kakampi at ang aking walang hanggang pinagmumulan. Tuwing umaga at gabi, ilalagay ko ang aking mga pasanin sa iyong paanan at maglalasing sa iyong kapayapaan sa buong araw. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat at matyagang nagmamasid habang ipinapakita mo ang iyong lakas at lakas sa aking buhay, tulad ng ginawa mo sa mga Israelita. Naaalala ko ang kwento ni Isaiah na tinulungan mong maging malakas. Ama, iniharap ko ang aking sarili sa iyong harapan ngayon, humihingi ng iyong tulong upang ako ay maging kampiyon na itinakda mo sa akin. Hinding-hindi ako magpapanggap na kaya kong mabuhay nang wala ka. Sa buong buhay ko, patuloy akong aasa sa iyong patnubay at tulong, mananatiling mapagpakumbaba sa aking puso. Gaya ni David, kapag pinalibutan ako ng kalaban at binabagabag ako sa lahat ng panig, mapapalakas ang loob ko sa iyo. Ipagmamalaki ko ang iyong kapangyarihan sa aking buhay, at magpahinga sa katiyakan na ikaw ay nagmamalasakit sa akin, na nagnanais na iangat ako sa mga hamon ng buhay. Hindi ako pipigilan ng kasalanan, hindi ako bihag ng kalungkutan, at hindi ako matatalo ng sakit. Nakalaya ako mula sa mga tanikala ng pagkagumon at mga puwersang nagtutulak sa akin pababa. Ako ay nakatayong matatag at matangkad, ganap na niyayakap ang kalayaang mayroon ako sa iyo.
Salamat, aking hindi nagkukulang na Panginoon, sa pagsagot sa aking mga panalangin na iniaalay ko sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nakita mong nakaka-inspire ang mensaheng ito, mangyaring huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel para patuloy mong ma-enjoy ang mas nakakapagpasiglang mga video tulad ng napanood mo lang. Manatiling pinagpala.